Hi guys, good afternoon. To this vlog is andito kami sa bahay ni Jasmine at si Arusing pala ang nagdadasal para sa kanya, at ngayon is pang 39 days niya ngayon at kinabukasan is 40 days na siya. At ganito po sa amin pag 40 days na at diretso liwas, mayroon pong katay na baboy, kaya yung ibang taga amin is nagkakatay ng baboy, nagtulungan at nagluluto. At pagkatapos nito is hapunan. Grabe guys, grabe.
Dili mo.
Kusinero de ka dong.
Ha?
Kusinero de ka.
Kabangan mo taga mo lain te.
<laughs> Ayun na, tonto na.
Hagda na te.
Yan guys. Basoy guys, oh. Isang kawang basoy. Yan guys. At dahil tapos na yung dasal guys, at tapos na rin magluluto yung mga taga-amin, oras na magkainan ng hapunan bago po sila mag-uwi-uwi sa kanya-kanyang bahay. Ganito po sa amin guys, pag may ganitong pangyayari, may samahan po kami, ang tinatawag is dayong. Tulungan ng mga kapitbahay at bawat isang bahay magdala ng bigas, may soft drinks o may bino or magdala ng kahoy, ganyan, tulungan. At pagkatapos nitong hapunan guys, magkanya-kanyang uwian na sa mga bahay-bahay at kinabukasan maaga, babalik naman para mag-asikaso ng almusal at tanghalian dahil ang padasal ulit is kinabukasan ng tanghali. Ayan guys, may inihaw baboy ang ulam namin sa hapunan. Kain po tayo ng hapunan. Pagka madaling araw guys, alas 3:30 bumalik ulit kami ni Arusing kasi ganito pala sa amin pag 40 days ng madaling araw may padasal ulit para sa kanya. Iba po yung padasal sa tanghalian, kaya doble po ang dasal. At sa kalagitnaan ng dasal guys, naiyak na si Arusing at ako na rin is tumulo na rin ang luha ko dahil nalungkot na rin po ako. Itong dasal daw sa madaling araw guys, para to sa goodbye na sa kanya dahil pag 40 days na daw tayo is magbababay na dahil aakyat na sa langit kasama ni God, kaya hindi ko po talaga maiwasan na hindi tumulo ang luha. At pagkatanghali nga guys, dahil ready na yung pagkain, naglalagay na sa plato. Ang plato pala namin is umbak ang tawag nito. Yun po ang kadalasang ginagamit dito sa amin pag may ganitong okasyon dahil para po makatipid. Kasi yung plato, maraming platong kailangan. Kaya kung bibili ka naman ng paper plate, napakamahal ng paper plate. Kaya ginagawa namin is yung katawan ng saging, ang tinatawag sa amin is umbak. Malinis po ito guys, galing po ito sa puno at pinunasan. At ito po ang mga kapitbahay naming kusinira, yung nagtutulungan para lang po matapos yung 40 days ni Jasmine guys. At pagkatapos nitong tanghalian, pumunta naman kami sa sementeryo para Dadalawin siya at ihatid na po yung tinatawag na handumanan at may dasal ulit doon bago po kami uwi sa bahay.
Tinaw sa man ko. Isabel, smile Isabel.
Isa isa kay gaguni pa sila pa sila gaplastar.
Smile, Alma, Elma. Smile. Nes.
Ngani din siya, guys. Karon guys,
Nes, ayaw sa puong Nes.
Isod mo karing bag. Isod mo bag. Tagagi, guys. Silkat ra nandun sila edit ba? Ano ko ano?
Nes.
Uy, nakaliptan, guys. Karni, guys. Siya na din ba?
Ayan guys, tapos na nalagyan yung mga umbak ng pagkain. Lahat na umbak na to, lahat pong klaseng pagkain nandito po nilagay para lahat po makakain. At hintayin lang namin matapos ang padasal dun sa loob bago mag-start ng pagkain. Thank you for watching, guys. See you sa aking next vlog. Bye-bye. Have a nice day sa ating lahat.